Hi guys! Papasok na tayo sa work! So, hindi masyadong malamig ngayon. thirty degrees sabi sa sasakyan ko, pero I don't know if totoo yan, guys. But, today is not gonna be as harsh as nung Wednesday and Tuesday dahil talagang one digit lang tayo nung mga nakaraang araw. Ngayon guys ay aakyat ang ating temperature. I think at least nasa twenties or thirties tayo ngayon. Para sa akin medyo okay-okay yun. Ang ating scheduled patient for today ay anim. Punta na naman tayo guys sa malayong lugar, sa bundok. Yan ang ating Mister and Missus na pasyente. And then yung ating last patient ay nakatira sa kagubatan. So ang ating ano naman, ang ating gasolina ay um, less than half, ay sorry, less than full, but more than half. So perfect pa rin yan guys. Magpapagasa na ako kanina pagkatapos kong pumunta sa Giant. Pero naisipan ko na umuwi na dahil nagligpit pa tayo ng kaunti sa ating bahay. At inilagay ko pang ang ating na grocery sa fridge. So bukas na lang siguro guys, or sa Monday na lang tayo magpapagasolina. Wala naman tayong ganap. Um, bukas sisimba rin tayo dahil si ate ay merong meeting after church. Siya ay member ng um, youth, um, youth group. Sila ay napili, kasama si ate sa napili bilang leader, youth leader ng ating church. So anim sila, and then bukas yung first meeting nila. Um, so sila ate, pati na yung mga kasama niya sa church, sila yung mag-initiate um, or gagawa ng mga programs, um, and makikipag-coordinate sila sa ibang mga parishes dito lang sa lugar namin, uh, para sa mga activities nga ng mga kabataan. And then I think sometime in the summer, meron din silang parang retreat or meron silang um, youth something, something event na magaganap sa Ohio. Um, hindi ko alam kung makakasama si ate doon. Uh, tingnan natin dahil yan ay um, summertime. So sa school nila, merong volleyball summer camp. Kailangan ni ating mag-volunteer or magtrabaho to help yung mga coaches. So depende lang kung anong date or anong time papatak yung trip nila sa Ohio. Um, kung siya ay makakasama or not. So it says twenty-three degrees sa ating sasakyan. Hindi nga tama ang thirty degrees. And then sa Sunday naman, meron si J J na catechism class. Pero magsisimula tayo ng Saturday kasi yung meeting ng mga youth, ano, youth leaders ay magaganap ng Saturday afternoon pagkatapos ng simba. So dito sa area namin guys, meron tayong dalawang mass na ino-offer dito sila. Saturday ng hapon or Saturday ng gabi and Sunday morning. So sa morning merong eight thirty and eleven o'clock. Minsan kapag wala naman kaming ganap, Sunday kami nagsisimba ng morning. Kasi pagkatapos ng simba, iniiwan na namin si Bunso para sa kanyang catechism class. So importante rin, no, dahil kahit na tayo ay busy sa mga youth um, sports ng mga bagets, importante na napapanatili natin yung ano nila, catechism, yung kanilang catechism. Bilang magulang para sa amin ni tatay, importante na huwag nilang mapabayaan yon. Even si ate, tapos na siya magkumpil pero active pa rin siya sa simbahan.
Um, sa mga ganitong idaran guys, mga nasa fifteen, sixteen, yung ibang mga kabataan ayaw nang magsimba, ayaw nang, um, sumali sa mga youth groups, ganyan. So si ate, ini-encourage pa rin namin, especially ako, very particular ako sa ganyan, na mag-devote or magbigay ng konting oras sa simbahan. Palagi nating pinapaalala sa mga bata na sa araw-araw na gumigising tayo and sila ay healthy, nakakapag-participate sa sports, hindi magiging posible yan kung hindi dahil kay God. So, ibalik sa abot ng makakaya nila, yung konting service na mai-offer nila sa church, malaking bagay yun. Uh, ma-appreciate ng mga church group leaders yun. Um, and then, um, si ate naman sa kanilang, gra-, yung sa, sa klase nila na nag-compile last year, isa siya sa pinaka-active. So, kaya siya ang napili na mag-represent ng aming parish, um, para sa youth leadership, which is nakakatuwa naman. Um, medyo ano lang din, uh, may mga, syempre sila yung mag-organize ng mga events, and dahil busy naman si ate sa kanyang school din, kailangan lang balansehin yung oras. So sabi ko naman kay ate, kapag ka kailangan niya ng help o whatever, ito naman kami palagi ni tatay, no? Na ready naman sa siyang tulungan. So nung last time, binigyan siya ng task nung kanilang, um, catechism, uh, leader na gumawa ng poster para sa mga younger kids. So natapos naman niya yun on time. Okay guys, mag, ano muna tayo, mag-drive muna tayo. I'll be back later. Okay guys, ito na tayo sa ating first patient. Kunin na natin ang ating, so ito na yung badge ko. Kunin ko lang tong ating hand sanitizer. I will be back later. Tayo muna ay magtrabaho. Bye for now. Hi guys, happy Friday. Nandito tayo ngayon sa C V S para i-claim yung ating mga coupons. So, pinadala na ko sa email ko kahapon. Sinabi na meron tayong four dollars worth of cash na pwede natin gamitin. So, hindi siya redeemable into cash. Good as ano siya. Pwede kang bumili up to four dollars libre. So, ito na ang ating mga coupons na na-print gamit ang ating CarePass number. So, ayan guys. Pero wala dito yung ating four dollars na pinadala sa email. So, ipiprint, i-, isasend ko yun sa aking card. I-open ko lang yung email ko para isend yan sa ating CarePass card para ma-redeem natin today. So, yan ay mag-expire ng January twenty-nine. I am back guys. It's still Friday. Nandito na tayo sa parking lot sa school ni Bunso para siya ay antayin. Kamusta naman ang ating itsura? Tayo ay haggard na. Today is a very long day for me. Kumita tayo ng six patients and mabuti na lang talaga ay umabot ako. Yung last na patient ko na nakatira sa bundok is about fifteen minutes away from J J School. Pumunta muna ako sandali sa C V S dahil meron nga akong na-receive na email kung saan meron tayong four dollars off the entire purchase. So kung nakabili ka ng twenty dollars worth, ang babayaran mo na lang obviously ay sixteen. Pero tayo ay nag-ikot-ikot at meron tayong nakuha na magandang deal. So ito ang ating nabili sa ating coupon. Meron tayo ditong Nature Valley Sweet and Salty. Pakita ko sa inyo. So ito ang ating nabili. So Nature Valley Sweet and Salty Nut, meron siyang anim na piraso. Nakakuha tayo guys ng dalawang boxes. Ito ang original price nito ay, I believe it's five dollars. Tingnan natin sa resibo. Ang original price niya ay five forty-nine. Tapos guys, nagkaroon siya ng clearance. So ito ay merong three fifty off. So ang, ang binayaran natin ay one ninety-nine. Lumalabas yung isang box ay one ninety-nine.
Eh, meron tayong four dollars, right? So, ang nakuha nating item ay free. Itong dalawang boxes na ito ay nagkakahalaga ng zero. So, wala tayong binayaran, guys. So, nagamit natin ang ating coupon. Nakakuha pa tayo ng dalawang boxes ng Nature Valley na dark chocolate with peanut and almond. Um, this is very good kasi ito ay binabaon namin ni tatay kapag kami ay nagtatrabaho. Ayan, guys. So, ganyan tayo dumiskarte. Ganito tayo pag nag-grocery. Um, dahil tayo ay member ng mga kung ano-anong store, nakakakuha tayo ng free coupons. Maliban pa dun sa four dollars off na pinadala sa atin, guys. Ito pa, nakapag-print pa ako ng napakaraming coupon. So, kapag bumili ka ng isang full item, yan ay forty percent discount. Meron akong gustong bilhin doon na shirt para sa ating bagets, para kay ate or kay J J. So, pwede natin itong gamitin. This is up to ninety-nine dollars value. So, ibig sabihin, kung meron ka nakita sa store na ninety-nine dollars worth, makukuha mo siya ng forty percent off. Meron tayong two dollars off ng shampoo and conditioner, any Carefree Ultra, Revlon, or Always Makeup. So, nagamit natin ng bonggang-bongga ang ating four dollars off. Siyempre, talaga naghanap ako sa store ng murang halaga na mga items. So, ito ay nakuha natin for free, kaya winner na naman tayo. At kung magtatanong kayo, bakit siya naka-clearance, ano ang expiration date? It is July twenty twenty-five pa. Perfect itong baunin. Dito actually sa sasakyan ko, guys, meron naman akong, um, ito naman ay cashew, and ito rin cashew. So, ito favorite ni Daddy. Ibigay ko to sa kanya, dahil ito ang gusto niya. Akin na lang tong, tag isang box kami, guys. So, ito na lang ang ating isa-stock sa sasakyan. Palagi ako may baon nito, guys, kasi nga, hindi tayo nakakapagtanghalian ng mahusay pag tayo ay nagtatrabaho. Kaya hindi tayo pwedeng mawalan ng mga kutkutin. So, hindi pa tayo kumakain, no? It's almost two forty na ng hapon. Meron akong baon dito, guys, na snickerdoodle pretzel. So, ito ay pretzel, hard pretzel with snickerdoodle. Ito na lang yung pinapapak-papak natin habang tayo ay nagda-drive. So, kanina umaga, naka-jackpot ulit tayo ng, um, Blue Bonnet na margarine. Yan ay fifty percent off. Kung nakita ninyo at napanood ang aking, um, long form video kaninang umaga, bumili tayo ng seven packs ng Blue Bonnet margarine dahil gagamitin natin yan pag tayo ay nag-bake ng mga cookies. Meron din akong nabili na tatlong strawberry yogurt kung saan mat-, mataas ang protein content niyan. Yan naman ay nabili natin ng forty-five cents dahil yun ay naka seventy-five percent off. And then, dalawang piraso ng patatas na ating isasahog kapag tayo ay nagluto ng giniling para sa ating torta or, um, kung ano man ang pwede nating lutuin doon. Okay guys, yan lang muna for today's video. Napakahaba na ng ating video ngayong Friday. Matagal tayo hindi nakapag-upload dahil tayo ay na-busy, but kapag naka-turn on talaga ang aking camera ay dire-diretso ang ating pagsasalita. Tayo ay Hagardo Versosa na at tayo ay Tom Jones na din. But anyhow, today is Friday. Uwi na tayo sa bahay at wala tayong kaganapan bukas and sa Sunday. So tayo ay magliligpit, magpapahinga, magluluto ng bonggang-bongga dahil sa pagdating naman ng Lunes guys ay tayo na naman ay busy sa ating regular na workday. Yan lang muna for today's Friday video. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa atin dito sa Facebook world, lalong-lalo na sa ating mga tala sender, ang ating mga bagong followers, and ang mga nagsishare ng ating videos. Remember, family time is the best time and every gising with your family is always a blessing. God bless everyone. Good morning, Pilipinas. Bye!